Hanap mo ba, mga paps, etong refreshing na panghimagas? May nauusong kakaibang buko juice sa Visayas at Mindanao at ang tawag nila dito, lamaw. Para bigyan ng mukha ang balita, Mobile Journal Marymon Reyes.
Mahilig ba kayo sa buko juice? Aba, sa ibang lugar pala, may iba't ibang version ng pagtimpla nito.
Habang naghahanap tayo ng masasayang mga gawain ngayong summer, dumaan sa newsfeed natin ang malaking bandehado na ito na sinasabi nila'y buko juice but with a twist dahil nilalagyan ito ng biskwit. Base sa nakakwentuhan natin mula Bohol na si Teacher John Christopher, ang tawag nila rito ay lamaw. Nauso raw ito sa Cebu na kumalat naman sa buong Visayas at maging sa Mindanao. Ang original na timpla nito, buko juice at biskwit na may kasamang gatas at asukal lang. Pero dahil creative at adventurous daw ang mga local, nagkaroon na ng bagong version nito. Bukod sa biskwit, pwede rin daw lagyan ng mani at soft drinks.
Yung buko juice naman, it has a lot of benefits to our body po. Perfect na perfect po talaga, ma'am. Sobrang tamis niya. Tapos, very refreshing po talaga, ma'am. Tapos, parang nakakawala siya ng stress po. Pagod sa katawan, grabe.
Dahil naintriga tayo, sinubukan natin ang pagtimpla nito. Buko juice? Check. Gatas, asukal, plain na biskwit? Check. Let's do this!
So ngayon, ihalo natin yung base, which is ito nga ang pinaka-buko juice. So, andito na yung buko juice natin. Ilalagay na natin itong sunod na panimplang gatas. So, tatry natin si kondensada para malapot. Next, ngayon, nahalo na natin yung gatas natin. Asukal naman. Brown sugar daw ang maganda dito. Pwede rin naman yung white na sugar. Konti muna. Hindi pwedeng mawala ang serving cup para matikman natin ang malinis. Sarap. Ang lasa niya na ngayon na tinimplahan na natin, yung mga nabibili natin na buko shake. Pero this time, ito na inaabangan natin. <laughs> Hahaluan na natin ng biskwit itong buko juice na tinimplahan natin. So, pandagdag ano siya, texture, may mangunguya ka. Para siyang ano, itong buko sheds, yung laman ng buko. Pero syempre, this time, titikman natin kung ano yung lasa na may biskwit tayong nangunguya. Try na natin. Yung alat, yung konting alat ng biskwit, nagko-complement siya doon sa tamis ng buko, ng gatas, ng asukal. May masarap siya, <laughs> pantawid ng uhaw, tsaka ng gutom, lalong-lalo na ngayong summer.
Hindi pwedeng tayo lang ang makasubok nito. Kaya pinatry din natin ang lamaw sa mga barangay officials na babad sa init ng araw.
Okay, kakaiba sa mga buko juice na to. So far, masarap. Ito kailangan natin, mga kabarangay. Approve.
Approve.
Ito, hanap-hanapin ng mga kabarangay namin to.
Okay.
Mukhang approved din ang timplang ito kanila Ate Ina na mambubuko.
Lasang buko, lasang biskwit. Sarap.
Approve po ba?
<laughs>
Approve!
At aba, approved din kahit sa customers niya.
Nagme-melt sa buko, masarap siya.
2 in 1. <laughs> May biscuit na, may panulak pa. Feeling ko sisikat to, lalo na sa mga student na nagtitipid.
Sa init ng panahon ngayon, mahalaga ang hydration. Kaya palaging uminom ng tubig o di kaya mag-explore ng iba't ibang paraan ng panghimagas tulad ng buko juice. Mobile Journal Marymon Reyes po, hatid ang mukha ng balita.